Ayan po, luto ng ating mais yan. So, ang ating sinahog dyan ay ampalaya. Nagprito tayo ng isang haba ng liempo, yan. Prinito natin ng crunchy. Lagyan natin ng dahon ng sibuyas. Naglagay tayo ng cubes, margarine. Siyempre, sibuyas, bawang, paminta ang ating nilahok dyan at patis. Yan po. So, yan po, kumukulo pa. Pero wala na pong apoy yan, patay na. Yan. Try nyo po, napakasarap po nito. Half cook lang ang pagkakaluto ng kanyang dahon. Mas masarap po pag half cook. Thank you, kain na tayo!